Senator Marcoleta, your kinuha ni Senator Sherwin pero ibalik sa'yo.
Salamat, Mister Chair. Mga ilang ah, tanong lang ito, Mister Chair.
The way, point of information, nakabalik na po yung mag-asawa, may mga dala raw sila. Ano po yung pinagpaguran nyo sa inyong ah, hearing, Senator Marcoleta? Ito yung napagpaguran nyo sa hearing nyo, yun, dala na nila, yung ledger.
So, hopefully, Mister Chair, na meron silang uh, maipapakita na talaga magagamit natin. Mister Sala, unahin na kita. Meron kayong tinatawag na River Basin Control Office na nasa inyong ah, ah, departamento, tama ba?
Uh, yes, Mister Chair, Your Honor. Yes po. Totoo po yan.
Kailan ba nagawa yung opisina na yun? Kailan na-establish?
Hindi ko po alam, Your Honor, eksakto, pero matagal na po ako sa D N R. Matagal na po yung opisina na yan po. ten years?
So kasabay mo siguro.
thirty-five years na po ako eh. Hindi, hindi naman.
Kaya nga, siguro thirty years na yung R- R B C O, tama?
Hindi ko po, hindi ko po sigurado, Your Honor.
So matagal na.
Opo.
Kasi, alam mo ba yung mandato ng R B C O?
Yes po.
Sabihin mo.
Ah, sila po yung nag-aano po ng ah, master plan po for the sustainable ano po ng ating mga rivers, especially mga major river system po sa ating bansa.
Oo, yun ang pinaka... They serve as the lead oversight agency for all river basins.
Yes, sir. Yes, opo. Yes, sir. Yes, Your Honor.
And we have eighteen river basins in the entire country.
Major river basins po.
At ini-integrate nila yung mga national plans and programs of flood control, including environmental protection.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Napaka-importante ng kanyang mandato, tama?
Opo. Tama po, Your Honor.
Pero sa tagal nila sa, sa inyong uh, departamento, wala akong nakitang sino man na tumestigo sa komiting ito na sila'y uh, nakipag-coordinate o sila'y pinuntahan, for example, ng D P W H sa paggawa ng napakaraming flood control projects. Kasi kung, kung hindi mo isasaalang-alang ang mandato nito na siya pala yung gagawa ng master plan to integrate a comprehensive master plan, lahat ng gagawin ng D P W H mula ng pagdating ni Ferdinand Magellan sa ating bansa hanggang ngayon, walang mangyayari sapagkat hindi sila konektado. Tama?
Tama po, Your Honor.
Kaya, kaya failure ang ating mga flood control projects. Hindi dahil sa maraming, napatunayan na natin ang maraming uh, katiwalian, ang maraming uh, korupsyon, ang, ang lawak at ang lalim, kasing lalim ng mga baha na dumating sa ating bansa.
Ito yung isa sa hindi nakita o ayaw tingnan ng D P W H sa mahabang panahon. Paano kayo makapaglalatag ng matino at katanggap-tanggap at makakapagprotekta sa mga komunidad ng ating bansa kung hindi sila integrated? Yung eighteen river basins ay dapat isinaalang-alang para katanggap-tanggap. At saka talagang makaka, makakapagprotekta siguro ng karamihan ng ating mamamayan, kung hindi man lahat. So bakit nandyan pa yung River, River Basin Control Office? Anong ginagawa nito? Kung wala naman palang, walang pakinabang.
Uh, Your Honor, ang alam ko po, may mga proyekto din po kami na related po sa sa pagmamanage po ng ating mga major river basin ng D N R.
Ito nga yung major na mandato niya, hindi niya ginagawa.
Apa, apa.
Ano sa palagay mo ang, ang, ang ginagawa nila? Naghanap ng mga daga, mga ipis. Ito po yung problema, Mister Chair. Ano? Napakarami. Halimbawa po, yung I M S. Ito yung Information Management System ng D P W H. Ito ay nasa ilalim ng uh, Planning Service. At sa ilalim ng I M S, nandyan ang P C M A, nandyan yung M Y P S, yung Survey one hundred twenty-three. Engineer Bernardo, tama? Ito yung ginagawa actually para mabantayan, mamonitor yung upgrading, yung pag-update ng progress ng mga proyekto, lalong-lalo na yung pinag-uusapan ng flood control projects. Kung hindi akma, kamukha ngayon, napatunayan na kahit sinasabi po nilang real-time geotag, ang dali palang takpan yun eh. Kukuha lang ng ibang litrato, isasalpak na ganyan. Akala mo, totoo na ang accomplishment is so much percent already. Pero hindi totoo eh. Kaya naglipa na yung ghost projects. Inamin po ni Usec Cabral, nang nandito siya, at nakikinig po si Secretary Bonoan noon, na yung sinubmit po nila na naging sumbong sa Pangulo ay base sa M Y P S. Ito yung multi-year projects system. Ang dapat sana palang ibinigay nila ay yung P C M A na kahit papano ay medyo malapit-lapit sa katotohanan. Gumawa po kami ng pagsusuri dito sa dalawang application na ito, Mister Chair. Nag-random po kami sa napakaraming mga projects. Easily, lumitaw po sa pagsusuri namin Wala pang isang araw, labing apat po na projects na hindi magkakatugma po yung coordinates. Isang maliit na difference lang either sa X or sa Y. Alam po ninyo ang variance na nakita namin, discrepancy, mula sa maliit na about sixty-seven meters to about seven hundred meters. Usec Bisnar, sa harap ng napakalaking uh, deviation ng mga coordinates, gusto po namin matukoy talaga kung ilan talaga, ilan ang bilang ng ghost projects. Pero kung ang pagbabasihan po ninyo yung maling input na ibinigay, sapagkat ito ay nakabase sa M Y P S, pati kayo eh, may, may liligaw din yan eh. Di ko alam kung paano nyo gagawin. Ito nga po, hindi talaga real time eh. Walang satellite pala ang D P W H. Kaya nga, nung pagdinig ng uh, Philippine Space Agency, na imungkahi nga namin, eh, tulungan mo na nga ang D P W H. Baka kayo eh, makakonekta kayo talaga ng direkta ng satellite. Eh. Kasi po yung pag-update ninyo, Usec Bisnar, once a month, at the end of every month. So yung galaw lang ng isang, kakasangkapan lang ng encoder, yung inyong project manager doon sa baba, pipihit niya lang. Wala na, sarado na yun. Paano nyo tutoy, to, uh, susubaybayan lahat ito? Pinag-uusapan natin halos nine thousand flood control projects. Sa harap po ng katotohanan, napakaraming applications. Meron pa po kayong C P E S. Yung C P E S nyo ay Constructors Performance Evaluation System, na kung saan tinitingnan ninyo ang bawat uh, aspeto, kung sino talagang magaling gumawa, kung sino. Pero lahat ng ito nawala na sa saysay. Yung lalim, yung lawak, ang nakita nating katiwalian at corruption, hindi na mapasusubalian kahit kailan. Mister Chair, ako po ay dadako na dun sa matagal ko na sanang, kanina pa kasi, uh, magmula nung ako po ay maging Blue Ribbon Committee hanggang uh, kayo po ay pumalit, iisa po ang naging, ang nakita natin. Hanggang ngayon, nakita natin yung sa pamamagitan ng testimonies ang napakarami pong tinawag natin dito. Wala pong kokontra na talagang ang lalim ng katiwalian at korupsyon na na-establish po natin. Mali-malitang pera po ang nagpalitan ng kamay dito.
E tinitingnan ko po yung ating uh, Senate Blue Ribbon Rules. May I refer to Section five, to Article five, Section three, Mister Chair. Dito po ay sinasabi, reports on bills and resolutions where evidence of malfeasance, misfeasance, and nonfeasance is uncovered in the course of the committee's investigation, the matter may be referred to the Ombudsman or to the D O J or to any appropriate agency as the case may be. Ah, sa opinion ko po, ay palagay ko tama na po na mula dito ay i-refer na po nating lahat sapagkat yun po yung ating tuntunin. Nandito nga po yung ating Prosecutor General. Eh. Eh, hindi ko pa nga alam ba't nandito siya sapagkat uh, i-refer naman namin sa inyo. Eh. Ito po yung tuntunin dito. Eh. Hindi kami makikipag-compete sa inyo sapagkat kami strictly in aid of legislation. We have come across this problem, the magnitude, no one can deny. Ang jurisprudence pa nga ho, Mister Chair, Senate versus Neri versus Senate, ito po yung sinasabi. Should respondent committees uncover information related to a possible crime in the course of their investigation, they have the constitutional duty to refer the matters to the agency or branch of government. Lahat po ng ito ay hinog na para i-refer either sa D O J, sa Ombudsman, sa ating uh, National Prosecution Service. Sinasabi pa po, while it may be worthy in, while it may be a worthy endeavor to investigate the potential culpability of high government officials, including the President, in a given government transaction, it is simply not a task for the Senate to perform. The role of the legislature is to make laws, not to determine anyone's guilt of a crime or wrongdoing. Our Constitution has not bestowed upon the legislature the latter's role. Just as the judiciary cannot legislate, neither can the legislature adjudicate or prosecute. So the legislature remains to be an instrument for legislating laws. We cannot adjudicate, we cannot prosecute. Ah, siguro po alam na ninyo, Mister Chair, Hindi ko po alam anong oras, but I think uh, earlier, earlier hours, nagpadala yata former Congressman Zaldy Co a, uh, a video recording. At dyan po ay uh, napakarami niyang sinasabi na aligasyon, ngunit hindi po pwedeng hindi bigyan po ng atensyon. Nagpapatunay lamang po na lumawak na po talaga at lumalim ang pinag-uusapan nating problema. We cannot ignore that statement uploaded in the Facebook, Mister Chair. So, kung ang tinatanong ni uh, Senator uh, Sherwin kanina na sinas, pinipilit na sinasagot ni Prosecutor uh, o General Prosecutor, no? Prosecutor General Fadullon, sino po ba yung pinoprosecute natin ngayon? Mga accessories or mga... Meron po bang mga pangalan na?
Yeah, may I respond, Mister Chair? As I mentioned earlier, the ones who are being investigated right now are personalities from the uh, D P W H, officials of District one of Bulacan. They are the ones subject of the initial investigations undertaken by the Department of Justice. There are also other investigations which are being evaluated now prior to its filing with the department and eventually with the Office of the Ombudsman, sir.
Eh, kanina po tinatanong niya kayo, he quoted the President na meron ng makukulong, sabi ng Presidente.
Sir, I do not know and I cannot speak for the President. I do not know what's in his mind.
I'm not saying that you will speak for the President. Uh, si Senator Sherwin nagsabi, narinig niya na may makukulong. At kailan ang sinabi, Senator? Kailan, kailan, parang ang sinabi niya, marami, marami nang makukulong immediately.
Exactly, Mister Chair. That's why I said I cannot speak or know the state of mind of the President when those statements were made. I was not privy to it, and neither do I know what the details of which. I can only speak of the cases being handled by the Department of Justice.
Hindi naman sasabihin ng Pangulo yun ang hindi niyo siya ina-advisean. The President will not state anything nang hindi niya nalalaman ang mangyayari. As a matter of fact, we assume that the Department of Justice might have advised him sapagkat hindi niya sasabihin ang kagaya ng sinasabi mo ngayon.
Yes, sir, but I cannot also make that assumption. No, I cannot base my answer on an assumption which is being made if unless I was rece- uh, privy to the information that such advice was given to the President when he made that statement.
I can only speak for what I know, sir, and what I have personal knowledge of.
So are you, uh, are you, are you trying to assume that the president was ill-advised?
I'm not saying that the president was ill-advised. I just do not know who spoke to the president, sir, before he made that statement.
We're not saying that somebody spoke to the president. Senator Sherwin heard that the president was assuming that there will be somebody who will be jailed immediately.
Yes, sir. But your statement, Mister Chair, is that you of the assumption, you are of the assumption that the Department of Justice made that statement.
I am not assuming. I am not, I am not assuming anything. We are saying that somebody, the president told that somebody will be jailed. Eh kasi kung halimbawa, preliminary investigation pa lang, ah, atsahan at kayo ng bola, pupunta kayo kasi sa di, ah, di ba meron kayong, ah, sabi niyo kani, nung isang araw, sa briefing, meron kayong memorandum of agreement with the Ombudsman that the D O J can directly file cases to the Sandiganbayan. What happens to that?
Sir, if you go over the memorandum of agreement, the memorandum of agreement simply says that we have the authority to investigate, and whatever the results are of our investigation,